Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, halos limang pisong umento sa oil prices namumuro sa susunod na linggo.
Sampung bilyong pisong halaga ng shabu nasabat ng Philippine Navy at P D E A sa karagatang sakop ng Zambales.
Samantala, Joey Uy, nanindigan Pilipino matapos kansilahin ang kanyang kandidatura at proklamasyon dahilan sa kwestiyon sa kanyang citizenship.
Vice President Sara Duterte nasa Australia para sa Free Duterte Now Rally sa linggo.
Samantala, estudyante mga kabrigada, may limampung porsyentong discount sa mga biyahe sa M R T at L R T.
At sa mga nag-aabang sa sports, ang Indiana Pacers na ipilit ang Game seven laban sa Oklahoma sa N B A Finals.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, June twenty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, posibleng sumipa ng hanggang sa halos limang piso ang itataas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon yan sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, base yan sa pagtataya sa apat na araw na trading ng Mean of Platts Singapore, maaring makaranas ng aumento sa diesel mula four pesos at trenta sentimo hanggang four pesos at eighty centavo kada litro. Mayroon namang inaasahang two pesos at fifty sentimo naman hanggang three pesos na dagdag sa kada litro ng gasolina, habang four pesos at twenty-five sentimo naman hanggang four pesos at forty centavos ang posibleng price hike sa kada litro ng kerosene. Resulta pa lang ito mga kabrigada ng apat na araw na trading at posible pang maragdagan sa huling araw ng trading. Matandang inaasahan na ang pagsirit ng oil prices sa gitna ng tensyon sa Middle East, partikular ang lumalalang Israel-Iran conflict. Unang tiniyak ng Malacanang na inihahanda na nila ang fuel subsidy para sa mga maapektuhan ng oil price hike.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, sampung bilyong pisong halaga ng shabu nasabat po ng Philippine Navy at PDEA sa karagatang sakop ng Zambales. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nasabat ng Philippine Navy sa pamamagitan ng Northern Luzon Naval Command sa karagatang sakop ng Zambales ang tinatayang one point five tons ng methamphetamine hydrochloride o shabu kaninang alauna imedya ng madaling araw. Sa ulat mula kay Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, nagkakahalaga ang mga droga ng halos sampung bilyong piso. Ang operasyon ay resulta ng matagal na case build-up ng pinagsanib na puwersa ng Northern Luzon Naval Command at ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ongoing pa ang paglilipat ng mga nakumpiskang droga sa Naval Operating Base sa Subic para sa dokumentasyon at formal turnover sa mga kinauukulang ahensya. Nabatid na ito ang isa sa pinakamalaking drug apprehension sa kasaysayan ng Philippine Navy bilang bahagi ng pagtugon nito sa kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Manila sixth District Congressman Benny Abante naman, kumpiyansang tuluyang madidisqualify ang kanyang katunggaling si Joey Uy. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Manila sixth District Representative Bienvenido Benny Abante Junior na tuluyang madidisqualify si Joey Uy kahit na ito ay maghain ng motion for reconsideration. Maalalang na-nullify ang Certificate of Candidacy ni Uy dahil sa petisyon ni Abante na nagsasabing hindi raw siya natural-born Filipino citizen. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Representative Abante, iginiit itong malinaw ang ebidensya at may misrepresentation umano sa kandidatura ni Uy. Bagamat anya maaaring umapela si Uy sa Korte Suprema o sa House of Representatives Electoral Tribunal, nanindigan si Abante na airtight ang kaso laban dito. Giit pa ng kongresista, hindi dapat palampasin ang anumang uri ng misrepresentation sa halalan, lalo na kung may malinaw na ebidensyang lumalabag ito sa saligang batas.
Well, kumpiyansa po ako na ma-disqualify siya sapagkat kahit po siya maghain pa ng motion for recon. Ano pong ibig sabihin nun? Samantalang the evidence is uh, airtight na talagang siya po ay binibilang na naturalized citizen.
Dahil nga sa isyu ng umano'y citizenship sa kandidatura ng katunggali, sinabi ni Abante na balak niyang maghain ng panukalang amyenda sa Omnibus Election Code.
Kaya nga ako, ako na po, eh, magpa-file po ako ng amendment ng Omnibus Election Code na kinakailangan na ilagay na rin yan eh. Mm. Para magkaroon ng punto yan. Hindi na magkaroon pa ng anumang alinlangan, eh ka nga, no?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, nanindigan si Luis Joey Chua Uy na isa siyang natural-born Filipino. Kasunod ito ng desisyon ng Commission on Election Second Division na kanselahin ang kanyang Certificate of Candidacy dahil sa usapin ng kanyang citizenship. Sa isang pahayag, sinabi niyang siya raw ay pinanganak sa Santa Mesa, Manila at ang kanyang ama ay isang naturalized Filipino, habang ang kanyang ina naman ay isang natural-born Filipino. Umaasa rin itong mapapakinggan ang boses ng mga bumoto sa kanya bilang kinatawan ng ika-anim na distrito ng Maynila. Kung maalala mga kabrigada, mistulang re-elected na ang kalaban nitong si Congressman Benny Abante, kahit na lumamang ng bahagya sa boto si Uy sa katatapos lamang na halalan. Una nang sinabi ng COMELEC na sakali mang totoong may misrepresentation sa kaso ni Uy, posible itong maharap sa criminal case. Kahalintulad daw ito sa kaso ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na naharap din sa material misrepresentation.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinumpirma ngayon ng Office of the Vice President na nasa personal trip si Vice President Sara Duterte patungong Melbourne, Australia. Sa maikling statement, sinabi ng O V P na dadalo si V P Sara sa Free Duterte Now rally sa naturang lugar sa June twenty-two. Pangungunahan naman ng pangalawang Pangulo ang O V P Kasarilayan sa June twenty-five na gaganawin naman o gagawin naman sa San Fernando, Pampanga. Mababatid na ngayong buwan ay nagtungo sa Kuala Lumpur sa Malaysia ang pangalawang Pangulo para dumalo sa isang event na may kinalaman sa selebrasyon ng Independence Day.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D O T R itinaas sa fifty percent ang discount ng mga estudyante sa M R T at L R T. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Itinaas ng Department of Transportation sa fifty percent ang discount sa lahat ng estudyante sa L R T one, L R T two at M R T three simula ngayong araw. Ang fifty percent discount ay applicable rin sa mga estudyanteng naka-enroll sa postgraduate studies at magagamit sa train lines araw-araw kahit Sabado, Linggo o holiday. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, malaking tulong sa mga mag-aaral at kanilang magulang ang pagtaas ng diskwento. Maraming estudyante ang makikinabang sa diskwento lalo na sa L R T two na nagseserbisyo sa mga estudyanteng nag-aaral sa University Belt Area sa Maynila. Ang fifty percent discount ay tatagal hanggang twenty twenty-eight. Kailangan lamang ipakita ng mga estudyante sa ticket counter ang I D para ma-avail ang discount. Applicable lamang ito sa single journey tickets at hindi sa stored value tickets o beep cards.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang N C A P naman hindi magiging gatasan ayon yan sa Pangulo. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Sa isang podcast interview, sinabi ni Pangulong Marcos na tiwala siyang hindi magiging gatasan ng ilang tiwaling individual ang naturang polisiya. Anya, malinaw ang layunin ng N C A P na pairalin ang disiplina sa lansangan at bawasan ang insidente ng korupsyon sa pagpapatupad ng traffic rules. Sa halip kasi na personal na huhulihin ng mga enforcer ang motorista, ang sistema ay nakabase sa aktwal na kuha ng kamera. Ang multa ay diretso ring ibinabayad sa system, kaya hindi ito dumadaan sa kamay ng kahit sinong tauhan na maaaring humingi ng lagay. Dahil dito, naniniwala ang pamahalaan na mas transparent at mas mababa ang posibilidad ng suhulan sa ilalim ng N C A P. Sa kabila ng mga reklamo ukol sa halaga ng multa, nanindigan ng palasyo na ang pagpapatupad ng N C A P ay bahagi ng pagsasaayos sa sistema ng trapiko at pagtuturo ng tamang asal sa kalsada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Senator-elect Pangilinan naniniwalang makakatawid sa twentieth Congress ang impeachment trial laban kay V P Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni incoming Senator Kiko Pangilinan na continuing body ang Senado kung kaya't may jurisdiction pa rin ang twentieth Congress sa nasimulang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y taliwas nga sa paniniwala ng ilan, partikular na ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na hindi maaaring maitawid sa susunod na Kongreso ang paglilitis dahil functionally dismissed na ito pagdating ng June thirty. Ayon kay Pangilinan, mahalagang sumailalim sila sa proseso ng paglilitis bilang tungkulin nila ito. Dagdag pa niya, kung wala naman ding sapat na ebidensya ay mapapawalang sala rin si V P Sara. Samantala, kung may mga ebidensyang ilalatag ay saka raw sila magpapasya hinggil dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, desididong magsampa ng kaso ang pamilya ng P W D na si Makmak matapos siyang kuyugin at pagtulungang saktan ng ilang individual sa loob ng pampasaherong bus. Sa panayam ng Brigada News F M Manila sa abogado ni Makmak na si Attorney Angelo de Alban, sinabi nitong labis ang naging epekto ng insidente sa nasabing biktima. Kabilang narito ang mga marka ng uh, taser matapos pa sa mga, pag, uh, mga pasa sa kanyang katawang natamo ng biktima.
Yung injury niya, uh, more than the physical aspect, would be the uh, emotional and psychological trauma.
Samantala mga kabrigada, sa ngayon, natukoy na raw ang pagkakilanlan ng tatlong mga persons of interest na nahanap sa tulong ng ilang mga netizens na ang ilan ay personal pang kakilala ng mga ito. Kumakalat din daw sa Proud na ang isa sa mga suspect ay tila nais pang pagkakakitaan ang content. Samantala, idiniin din ni Alban na hindi pa naman napapatunayan ang umano'y aligasyon ng pangangagat ni Makmak. Kaya anya hindi makatarungan ang ginawa ng mga suspect at dapat silang managot sa batas. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa naturang insidente at nakatakda rin sumailalim sa evaluation ng biktima na magiging mahalaga sa isasampang kaso nito.
As far as uh, yung psychological assessment, evaluation, mm-hmm. magkakaroon tayo ng, uh, mayroon na tayong schedule mm-hmm. ng psychological evaluation tomorrow.
Ang tinig ni Attorney Angelo De Alban.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang Kamara pinaghahandaan ang medical emergency scenario sa SONA ni Pangulong Marcos. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naglatag na ng paghahanda ang binuong interagency body para sa anumang medical emergency sa araw ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, handa ang mga kinauukulan sa lahat ng posibleng senaryo sa SONA sa July twenty-eight. May mga aantabay anya na ambulansya na may life support equipment at medical team sa araw ng SONA. Kinumpirma rin ni Velasco na inalerto na nila ang mga ospital na malapit sa Batasang Pambansa, maging ang U E R M Medical Center at ang Saint Luke's Medical Center sa Bonifacio Global City o B G C sa Taguig. Nagreserba na umano ng mga kwarto sa mga ospital sakaling kailanganin, bagamat umaasa silang walang magiging aberya sa SONA at magiging matagumpay tulad ng mga nagdaang taon. Itinakda naman sa July twenty-one ang huling pulong at walkthrough ng interagency body sa Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mariing kinuwestiyon naman ni House Committee on Basic Education Chairperson at EDCOM two Co-Chair Congressman Roman Romulo ang bisa ng kasalukuyang K twelve program sa edukasyon ng Pilipinas. Dahil nga ito sa kabiguang tuparin mga kabrigada ang pangakong pagkakaroon ng trabaho at kahandaan sa kolehiyo ng mga grade twelve graduates. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Romulo, iginiit nitong panahon na para amyendahan ang nasabing programa. Dapat na rin daw alisin ang mga strands at bawasan ang tatlumput isang subjects. Mabuti nga lang daw ay parang na-adapt ng DepEd sa pinatupad nitong dry run ng revised Senior High School program sa halos siyam na raang mga paaralan.
So again po, no, kitang-kita naman po talagang hindi rin college ready.
Ayun.
Kaya kami po, no, napasa na po namin yan on third and final reading.
Mm.
Hinihintay na lang po namin version ng Senado. Sinabi na po namin, panahon ng amyendahan ang K to twelve.
Mm. Yan.
Kasi talagang hindi tumupad sa commitment ang K to twelve.
Samantala, paliwanag pa ni Romulo, marami pa rin graduates ang napupunta sa trabahong hindi naman nangangailangan ng senior high school na diploma. Kaya bilang tugon, isinusulong niya ang Education Pathways Bill para gawing mas simple, malinaw at kapaki-pakinabang ang landas ng mga mag-aaral. Kabilang na ngayon yung option na makadiretso sa kolehiyo mula grade ten sa pamamagitan ng honors exam.
Doon sa panukalang batas namin, meron pa kaming isang inan. Ang sabi namin, after grade ten, pwede magbigay ng honors exam.
Mm.
Pag pumasa ka ng honors exam na yon, exempted ka na sa eleven and twelve. Pwede ka na dumiretso ng first year college.
Mm.
Again, ha, hindi namin tinatanggal ang K to twelve.
Mm-hmm.
Pero nagbibigay kami ng iba-ibang pathway para matulungan ang bawat Pilipino na makamit niya yung mga iba-ibang pagkakataon.
Mm-hmm. Opo.
Kaya tinawag namin Education Pathways Bill.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ulat naman ng Hello Safe na hindi ligtas ang Pilipinas. Pinalagan din ng iba pang mga asosasyon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagsalita na rin ang iba pang asosasyon hinggil sa pagkakabilang ng Pilipinas sa listahan ng international platform na HelloSafe sa mga least safe countries para sa mga turista. Ayon kay Pacific Asia Travel Association o PATA at Philippine IATA Agents Travel Association o PIATA President Maria Paz Alberto, ang designation na ito sa Pilipinas ay hindi lang nagmi-misinterpret sa realidad ng travel safety ng bansa, kundi nagpapahina rin sa mga hakbang ng local stakeholders para i-promote ang turismo. Humahadlang umano ito sa mga taong bibisita sana ng bansa. Sinabi naman ni Philippine Hotel Owners Association o F O A President Arthur Lopez na misleading, unfair at detrimental ang ulat ng HelloSafe sa mga ginagawa ng tourism at hospitality industry. Kasabay niyan, nananatili anya silang committed sa pagsuporta sa misyon ng Department of Tourism o D O T na ipromote ang Pilipinas bilang isang ligtas at masayang destinasyon para sa lahat. Mababatid na una nang sinabi ng D O T na false ranking ito at nagdulot ng matagalang pinsala sa reputasyon ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
At sa balita naman sa larangan ng palakasan, mga kabrigada, matinding sagot ang ibinigay ng Indiana Pacers matapos nilang tambakan ang Oklahoma City Thunder one oh eight ninety-one sa Game six ng N B A Finals. Umabot pa sa twenty-eight points ang kalamangan ng Pacers sa laro sa likod ng balanseng opensa ng buong kupunan. Bagamat limitado ang kanyang playing time, nakabawi si Tyrese Haliburton matapos ang malamig na performance noong Game five at nagtala lamang ng fourteen points. Ipinakita ng Pacers ang kanilang lalim at teamwork upang kontrolin ang laro simula pa hanggang sa matapos. Samantala si Shai Gilgeous-Alexander naman ang siyang nanguna para sa Thunder na may twenty-one points, pero hindi ito naging sapat upang maibalik ang momentum sa panig ng O K C. Tiyak namang ibubuhos na ng dalawang koponan ang lahat sa do-or-die game sa kanilang Game seven na gagawin sa home court ng Oklahoma City Thunder sa araw ng Lunes ng umaga, June twenty-three, oras dito sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.